So yun, good morning mga lods, no? Kagising lang natin. Ayan. So may biyahe tayo ngayon. Bigla ang biyahe dahil kapag planado kasi na biyahe, hindi tayo basta-basta makakaalis. Kaya ngayon, uh, bigla ang plano, uh, magbiyahe papuntang San Vicente mga Lodi. So dadaanan ko muna si Commander sa Roxas, Palawan mga Lodi. Then bago tayo magdediretso sa San Vicente, so pupuntahan natin yung Bato ni Ningning. So sabi nila maganda daw doon, kaya subukan natin. So bago lahat mga Lodi, um, maaga tayo nag-prepare, no? Uh, four thirty. Ang oras ngayon ay four thirty ng umaga. So maaga tayong gumising para maaga tayo magbiyahe mga Lodi papuntang San Vicente. So yun, update ko lang kayo mga Lods, no? Update ko lang kayo mamaya kung saan na tayo. Kaya samahan nyo ko sa ating adventure. Let's go!
At dahil ngayong araw ay Mother's Day, kaya pumunta tayo sa Roxas, Palawan para ipasyal ang asawa ko. Tara, samahan niyo ko sa magandang adventure na gagawin natin.
Good morning mga Lods. So update lang, dito na tayo sa Barangay Langogan, no? So medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. Siguro mga isang oras pa mga Lodi. Kaya kita-kits na lang tayo mamaya sa Roxas mga Lodi, no? Kasi hindi na ako nakapag-video kanina. Gawa nang nagmamadali na rin tayo. So yun lang mga Lodi. Um, ingat sa atin.
So yun mga Lodi, dito na tayo sa Roxas, Palawan. So oras natin, wala pala sa otso mga Lodi, dito na tayo. So daanan ko muna si Commander mga Lodi, no, bago tayo diretso sa San Vicente. So mag-breakfast muna tayo. So dahil uh, Women's Day ngayon mga Lodi, ayan. Uh, ano yan na natin mga Lodi, no? I-treat natin yung mga asawa natin, mga nanay natin. Ayan, ipasyal po natin sila. So kaya ngayon mga Lodi, pupunta tayo ng San Vicente. So maglo-long rides tayo. So kasama ko yung asawa ko mga Lodi. Naisan banda yung Mama Bell's Pension ba yun? Mama Bell's Pension? Sige po. Sir, excuse lang po. Saan banda yung Mama Bell's Pension po?
Ha?
Mama Bell's Pension?
Ay, hindi ko rin alam. Hindi ako tiga rito.
Ah, uh,
Doon mo na lang tanong sa mga sundalo.
sige sir, thank you po.
At dahil di natin mahanap ang Mama Bell's Pension, kaya tinawagan ko na lang yung asawa ko mga Lodi. So halos hindi nila alam dito <laughs> yung dalawang pinagtanungan natin, kaya tawagan na lang natin. Dahil doon tayo mag-check-in mga Lodi, bago tayo magdiretso sa San Vicente.
Mga Lodi, no, dito na tayo sa Roxas, Palawan. So ngayon mag-check-in lang tayo dito sa Mama Bell's Pension House. So dito tayo magstay ng dalawang araw mga Lodi. So yun mga Lodi, ah, paalis na kami. Punta na kami ng San Vicente. Ayan, si Commander kasama natin ngayon.
So bago tayo tumuloy sa ating biyahe, kumain muna kami para tuloy-tuloy yung biyahe natin mga Lodi at iwas gutom na rin sa daan. Kaya tara, kain tayo mga Lods. So at this time mga Lodi, sobrang sama ng panahon, sana di umulan sa biyahe natin. One inches later.
At yun na nga mga Lodi, umaambon na. So sa unahan ay umuulan na. Ayun o. Ayan, sa part na yun, umuulan na sa harap. Bagong wax, putik na. <laughs> Yawa. Ang bagong wax.
At this time mga Lodi, halos lumalakas na talaga yung ulan, kaya nag-decide kami na magpasilong muna dahil malayo-layo pa yung biyahe namin at baka mabasa pa tayo lalo. Kaya silong muna kami dito sa waiting shade na to.
Silong muna. Silong muna tayo. Medyo lakas ng ulan.
At dahil huminto na yung ulan, nagpatuloy na kami magbiyahe papuntang San Vicente mga Lodi. So ito nga pala yung papasok sa San Vicente mga Lods. So, so may makita ka pong signage ayan sa labas. So diretso-diretso nyo lang po yan. Almost forty-eight minutes galing dito sa labas papunta doon sa Bato ni Ningning. So taya, let's go!
Mga Lodi, dito tayo sa taas ni uh, Bato ni Ningning. Ayan. So ito yung view kapag nakikita, pag nandito tayo sa taas. So ito yung view ng nasa baba natin. Ayan, Long Beach. Napakahaba ng beach na yan mga Lodi. So sobrang ganda dito mga Lodi, no. So challenge lang sa daan. Ah, uh, syempre ingat lang tayo para makarating dito. So maraming challenge, no, sa mga daan. So rough road, lowered yung motor natin kaya mukhang kawawa. <laughs> Hindi, okay lang. So nakawax din yung motor natin. Sobrang alikabok. Ayan, grabe challenge natin, no. Nilinisan natin yung motor natin. Parating lang to. Okay lang kahit marumihan yung motor natin. So minsan lang tayo makakarating dito mga Lodi, no. Kaya sacrifice yung ating uh, motor. Kaya kahit lowered, kahit bagong wax, kahit malinis. So giwaswas natin papunta dito. Dahil alam nyo naman, pag sino man nakapunta dito sa San Vicente, Palawan, no, napakaganda dito, Long Beach. Kaya kung ako sa inyo mga Lodi, mag-rides na kayo dito sa Palawan. Yan yan kaganda, oh. Nakikita nyo. So mataas yan. So bangin yan sa baba na yan. Ayan. Ganyan kaganda. So doon yung bato ni Ningning ngayon sa may taas ng tao na yan. Doon tayo. Tara. So, ganyan kaganda. Pag tayo sa taas ng view. Magandang view. Mga Lodi, napaka-solid.
So wag ka na umuwi kapag pumunta ka dito sa sobrang ganda. Ang init ng mga lodi. So, merienda muna tayo.
Happy Mother's Day sa lahat ng kababaihan, lalong-lalo na sa aking pinakamamahal na asawa. Happy Mother's Day. So deserve mo na ipasyal sa mga ganitong lugar upang ipadama ng kung saan tayo nagsimula noon hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin kita. So deserve mo yan na mahalin ka dahil sa iyong sakripisyo sa mga pamilya natin. So hanggang dito na lang. Uh, mag-iingat sa lahat. Happy Mother's Day.